Time check again, guys. 9:35 AM na po. Ito po ang ating mga sisiw. Ayan po, flag. Andiyan po yung inahin nila. Sa gabi po nila binabalik ko yung inahin nila para may nagbibigay ng init at pagkalinga sa kanila sa gabi. Ayan po guys. Papakainin na po natin sila. Ano, ang dami nila. 15 po yan. Ayan. 15 sisiw. Ayan, malalaki na rin. Yung iba maliliit kasi sinama lang natin dyan. Ayan. Ayan, tingnan nyo, may malaki oh. May maliit. Ayan. Pero yung maliliit na nilalagay natin, malalakas para hindi sila natatapakan. Pag may inahin pala, ganun pala, hindi sila natatapakan. Oh, yun po yung adjustment din. Ayan, tingnan nyo, ang dami. Nakakatuwa oh. Mas marami yung puti. Yung light Sussex kaysa sa red. Ayan, tingnan nyo guys. Yung 13 natin na dati yung namamatayan. Diba? Ayan, pinaghiwa-hiwalay ko na sila. Ito 7, ito 6. Hiniwalay ko na kasi medyo masikip na sila. Malalaki na eh. Ayan guys. Ayan nyo, diba? Lulusog oh. Ayan. Yung medyo maliliit. Ayan, dito. Dito ko nilagay. Ayan guys, oh. Diba? Ang ganda na. Ang ganda. Lalaki na nila. Tapos ito, yung 6 na malalaki. Yung ano, nasa sukat nila, hiniwalay ko, ayan, ayan, 6. Ayan, palitan natin yung kanila pakainan. Yung mga bagong hugas, o ayan. Ayan, kakain na sila guys. Ayan. Tapos guys, ito yung naman yung 10 na nando sa katabi ng 13 natin. Ayan, lipat na natin, di ba? Lalaki na nila oh. Ayan, lalaki, lalaki. <laughs> Ayan, lalaki din. Ito, lalaki oh. Ayan, bali, sana tatlo lang yung lalaki. Puro babae na tong iba. Wala nang lumabas na lalaki pa. Kasi dito sa ganito, sa paitlogin, need natin ng puro babae para sa ating egg production. Ayan. Ayan guys. Dito ko na sila nilipat. Yung 10. Ayan. Kainin natin sila. Ayan o. Lalaki na. Bilis lumaki, di ba? Dahil alagang Thunderbird, Baby Star Booster. <laughs> Baka naman. <laughs> Ayan guys.
Oh, tingnan nyo, yung dating mga nakakulong dyan. Ito, lalaki na oh. Ayan. Oh, lalaki ng katawan. Ayan guys. Baka bago matapos yung Mayo, mapakawalan ko na rin to, yung 10 na to. Pero ay babacterial flushing muna natin bago sila pakawalan. Bacterial flushing tsaka kontra coccidiosis. Coccidiosis. <laughs> Ayan guys, tingnan nyo. Ang gagana na lang kumain, di ba? Yan. Yan, ano.